Alright, ayusin natin ang ating kadena. Luwag na masyado. Alright, ang gagamitin natin ay 19, 14, tapos 12 at saka 10. Check natin yung ano natin kung kailangan na ba siya i-change oil. Okay. Okay. 5,917. Dapat 6,000 to para ma-change oil ko na. Pero ngayon, i-change oil ko na yan. Total, malapit na yan eh. Alright. Kasi every 1.5 ako nagpapa-change oil. 1.5. Kaya change oil na natin to. Alright, bago natin i-change oil, siyempre, maghanda tayo ng ating oil na gagamitin. Yan ang ating gagamitin. Tapos yan, ito lang. Ito. Tapos 17 to. Tapos ito. Tapos ito. Ito. Okay. Alright, buksan na natin to. Para maumpisa na natin, mapalitan na natin ng change oil na tayo. Alright. Tapos, yun. Alam ko medyo okay pa tong ano to eh, yung oil ko eh. Medyo malinis pa siya eh. Pwede pa nga siyang gamitin eh, kung tutuusin eh. Pero naka 1.5 na kasi siya eh. Malapit na maging 1.5 pala. Kaya pinalitan ko na nga ng oil. Yan, sirado natin. At medyo higpitan natin yan, syempre, para hindi tumagas. Yan, alright. Tapos ito, buksan natin to. Daanan na, dito natin nilalagay ang ating panibagong oil na gagamitin. At gumamit po tayo ng embodo. Or hindi ko alam kung ano sa Tagalog yan. Embodo rin ba sa Tagalog? Hindi ko alam eh. Ba yan? Ang nilagay ko dyan ay 1.2. 1.2 liter ang nilagay natin dyan. Tapos, ang ginawa ko pa dyan, yun. Linisan mo lang yan. Tapos, sirado mo lang. Kaysa magbayad pa tayo sa pag nagpa-change oil tayo, kung tayo pa ay magbabayad, pastilan, wag na. Tayo na lang ang gagawa. Alright, okay na ang ating Winner X. Alright, ayusin natin ang ating kadena. Luwag na masyado. Alright, ang gagamitin natin ay 19, 14, tapos 12 at saka 10. Una ay paluwagan muna natin to. Okay. Gamit tayo ng dito ay 14, yung kabila ay 19.
Sunod ay luwagan natin to.
Ano ba?
Higpitan natin konti.
Ate, dito ate oh. Likod.
Tapos check natin yung ano niya kung ilan siya dito. Yung guhit. Sa kabila din.
Ito ba?
Okay, tatlo. Tapos check natin kung align. Tatlo rin dito, naguhit. Okay, align na siya. Tapos check natin ang kadena. Kung saktong higpit lang ba. Ay, mas maluwag pa. Kaya higpit pa tayo.
Dandahan na ano.
Kailangan naka-play konti. Okay, okay na yung kadena natin. Good na to. Hindi masyado kagaya kanina. 30 mm. May nakalagay rin pala dito kung ano, gaano ka ano. 30 mm. Galing siguro dito. Okay na yan. Right, higpitan na natin. Ito. Ang ating gulong ay dapat sentro dito sa pinaka ano ng tapolodo yan. Yan. Okay na.